Napatigil si Mia sa pagtayo mula sa kama nang maulinigan ang boses ng asawa sa veranda. Galit na naman ito. Kung hindi siya nagkakamali, kausap nito ang ina. Nagpakawala siya ng buntong hininga bago pumasok ng banyo. Tapos na siyang maligo pero nauulinigan niya pa rin ang asawa na may kausap. Mukhang hindi na yun ang ina nito. Lumabas siya at tinungo ang silid ng anak. Naglalaro ito. Panaka-naka ang tingin nito sa T V na bukas. Ngumiti sa kanya ang yaya nang makita siya nito. Sinenyasan niya itong huwag maingay dahil tumatawa ang anak. Nilapitan niya ito kapagkuwan. Hindi rin siya nakatiis dahil ang ganda ng tawa nito. Pinupog niya ito ng halik sa sobrang gigil. Pinagpapalo siya nito sa mukha dahil hindi ito makapanood ng maayos. Hanggang sa paglabas ng silid ng anak ay dala-dala niya ang ngiti. Natigilan siya nang makita ang asawa na lumabas mula sa malawak na veranda. Nagmamadaling pumasok ito sa silid nila. Pagpasok niya, nasa closet ito at naghahanap ng masusuot. Aalis ka? Tanong niya sa asawa. Lumingon ito sa kanya. Ngumiti ito at lumapit sa kanya. Hinigit nito ang bewang niya at masuyong hinalikan siya sa labi. Hindi niya iyon tinugon kaya natigilan ito. Hindi mo ako madadaan sa halik, Kyle. Saan ka pupunta? Matigas na tanong niya. Napakamot ito ng ulo kapagkuwan. Rehearsal lang, baby. Two days na akong wala. Tiningnan niya ito ng diretso. Sure? Anong gagawin ko sa'yo kapag nagsinungaling ka? Natigilan ito saglit. Sure, baby. Wala kang gagawin. Tayo ang meron. Ngumiti ito kapagkuwan. Hmm? Rehearsal ha? Okay, ingat na lang. Pagkasabi niya ay lumabas siya ng silid. Hindi naman ito magmamadali pagpasok kanina sa kwarto kung rehearsal lang. Alam niya may kinalaman na naman ang kapatid niya dito. Hindi siya mapakali pagdating ng tanghali. Kaya pagkaligo ay nagbihis siya at nagpaalam siya kay Yaya na luluwas ng Maynila. Binilinan niya si Yaya na huwag nitong sasabihin sa asawa na umalis siya patungo Maynila. Babalik din naman siya kaagad. Alam naman niya kung saan nakakonfine ang kapatid niya. Nakailang buntong hininga siya nang makapasok sa malaking ospital na yon. Kaagad na sumakay siya ng elevator. Pinindot niya ang numero kung saan naroon ang silid ni Myla. Natigilan siya sa paghakbang nang makita ang magulang. May kausap ang mga ito. Hindi niya makita ang mukha dahil natakpan ng mga ito ang kausap. Bumaba ang tingin niya sa pantalong suot ng taong kausap ng magulang niya. Pamilyar yun. Bigla siyang kinabahan. Sana mali ang nasa isip niya. Sana. Itinago niya ang sarili sa pader. Sumilip siya kapagkuwan. Umalis ang ama niya dahil may sinagot itong tawag. Napaawang siya ng labi nang makita si Kyle. Seryoso itong nakikipag-usap sa ina. Nanghina siya bigla. He lied. Sabi nito rehearsal. Eh anong ginagawa nito dito?
Nagtiwala siya sa asawa dahil nakapag-usap na sila nito. Nagsinungaling ang asawa niya. Pero bakit? Akala pa naman niya okay na sila. Napatampal siya sa dibdib. Maya-maya ay bumalik ang ama at may binulong sa ina niya. Pagkatapos niyon ay umalis na ang mga ito. Si Kyle naman ay pumasok na sa loob. Nakita niyang paglabas ng P A ng kapatid. Pababa ito kaya may pagkakataon siyang makalapit. Kinakabahan siya habang papalapit sa pinto. Nakatatlong buga siya ng hininga bago pinihit ang seradura. Bukas yon kaya naipagpasalamat niya. Ibinuka niya ng kaunti ang dahon ng pinto para makita ang asawa at kapatid. Natigilan siya nang makitang sinusubuan nito si Myla. Masayang masaya naman ang kapatid niya. May kung anong kirot siyang naramdaman. Tinitigan niya ang mukha ng kapatid. Ewan niya ba, para kasing wala naman itong sakit. Ah, ani ng asawa sa kapatid, na kaagad namang ibinuka ng kapatid ang bibig nito at sinalubong ang pagkain na nasa kutsara. Sarap talaga. Salamat at pinaghanda mo pa ako bago ka pumunta dito. Namiss ko to, Kyle. Akala ko galit ka. Hindi niya na nakayanan ng nakikita. Dahan-dahan niyang inilapat ang dahon ng pinto at lumayo sa pintong yon. Nagmadali siyang bumaba at lumabas ng ospital. Pakiramdam niya may nakatali sa puso niya. Pakiramdam niya din may sasabog sa loob niya anumang oras. Naikuyom niya ang mga ngipin para pigilan ang luha. Nagpara siya ng taxi para magpahatid sa terminal ng bus. Kaagad na sumakay siya sa bus na paalis. Seryoso lang siyang nakatanaw sa labas. Pilit na iwinawaksi muna ang nakita sa ospital. Baka dito pa siya mapaiyak. Nakaupo siya sa pandalawahang upuan. May katabi siya, pero hindi niya makita ang buong mukha nito dahil naka-hoodie jacket ito. Nakasuot din ito na sunglasses. Kung hindi lang nagsalita ang konduktor na hinihingi ang pamasahe ay hindi nito tatanggalin ang suot na salamin. Napaangat siya ng tingin nang makita ang mata nito. Siguro may lahi itong banyaga. Iba kasi ang kulay ng mata nito. Kulay blue. Matangos din ang ilong nito na bagay sa mukha nito. Humugot ito ng pera sa bulsa nito. Dalawang libong hawak nito. Ibinigay nito sa konduktor ang hawak na pera. Napakunot noo si Manong dahil dalawang libo yon. Kahit siya nagtaka din. Pakiramdam niya first time nitong sumakay sa bus. Boss, sobra po ito. Ibinalik ng konduktor ang isang libo. Dalawa po yan. Ako na po ang magbabayad ng kanya. Anito sabay turo sa kanya. Naku, kuya, hindi ko siya kasama. Ako po ang magbabayad ng pamasahe ko. Aniya sa konduktor. Sumulyap siya sa katabi kapagkuwan. I insist, Manong. Dalawa na po. Tinulak ng katabi niya ang kamay ni kuya hawak ang isang libo. Wala na siyang nagawa dahil sinuklian na ito ng konduktor. Salamat, tipid na sabi niya dito. Tinanggal nito ang hood na nakatakip sa ulo nito at ngumiti sa kanya.
Aw, ang gwapo naman pala. Anang isang tinig sa isipan niya. Kaden. Anito sabay lahad ng kamay. Mia, pakilala niya. Hindi siya nakipagkamay dito. Napatingin ito sa kamay nitong nakalahad. Tumingin ito sa kanya nang mapansing ayaw niyang makipagkamay dito. Beautiful name. Anas nito at isinuot ulit ang hood nito. Isinunod nito ang salamin nito. Marahil matutulog ito kaya ibinalik na lang niya ang tingin sa labas. Nakaidlip siya habang nasa biyahe. Nagising na lang siya sa yugyog sa kanyang balikat. We're here, Mia. Napatingin siya sa katabi. Akala mo naman magkakilala talaga sila. Salamat ulit. Aniya at tumayo na. Nauna ito sa kanya bumaba. Naghiwalay sila ng landas pagdating sa labas. Sumakay kaagad siya sa tricycle at nagpahatid sa subdivision. Huling kita niya sa katabi ay nasa tapat ito ng ice cream parlor. Tulog ang anak niya pagdating. Nabanggit ni Yaya na tumawag ang asawa niya. Sinabi raw nitong may bibilhin lang siya sa bayan. Naka-off ang telepono niya kaya siguro sa bahay na lang ito tumawag. Alas onse na ng gabi ito umuwi. Nagtulog-tulugan lang siya. Nararamdaman niya ang pagyakap nito sa kanya mula sa likod. Kinipkip niya muna ang mga nakita sa ospital. Pagkatapos ng concert nito, sa kanya ito kukumprontahin. Gusto pa rin niyang malaman ang rason nito. May tiwala pa rin naman siya sa asawa. Araw na ng concert ng asawa. Excited siya dahil itong unang beses na manonood siya. Kasama niya ang anak at si Yaya nang lumuwas. Maaga din umalis ang asawa niya, kaya silang tatlo lang ang lumuwas. Iniwan niya ang anak at si Yaya kila Zoe sa bagong apartment nito. Napilit ito ni Jana na dito na lang magtrabaho sa Pilipinas. Tinext niya ang asawa na nasa labas na siya. Malapit nang magsimula pero hindi pa rin siya sinusundo sa labas. May usapan pa naman sila. Naghintay pa siya ng sampung minuto bago pumasok sa loob. Natigilan siya sa paglalakad nang marinig ang usapan ng dalawang babae na sinusundan. Ang swerte ni Miss Myla kay K F, no? Ani ng unang babae. Oo nga eh, ang pogi na magaling pang kumanta. Balita ko kakalabas lang daw ng ospital ni Myla, tapos diretso daw dito. Grabe talagang sweet nilang mag-asawa. Napaka-supportive din ng asawa ni K F. Hindi naman halatang inlababo sa isa't isa. Natawa pa ito kapagkuwan. Napakagat-labi siya. Pakiramdam niya may pumana sa dibdib niya. Kung alam lang ng mga ito na siya ang totoong asawa. Tiningnan niya ang tiket niya. Nasa unang hilera yata iyon. Paano kung naroon nga si Myla? Pero imposible. Sinabihan siya ni Cal na pumunta. Hindi naman siya sanay manood kaya wala siyang ideya.
Kaagad na tinanong niya ang organizer kung saan iyon banda. Halatang nagulat ito sa pinakita niyang tiket. Hinagod nito ang kabuuan niya bago itinuro ang upuan niya. Hindi pa man siya nakakahakbang nang makitang naghiyawan ang lahat. Nakita niya ang asawa niyang nakaalalay sa kapatid na paupo ng upuan. Nakahawak siya sa upuan para kumuha ng suporta. Totoo ngang narito si Myla, kasama ang magulang niya. Tinitigan niya ang asawa. Napapikit siya. Paano ito nagawa ni Kyle sa kanya? Pinaniwala siya nitong mahal siya nito. At siya ang asawa. Pero bakit narito ang kapatid niya? Sobrang abala ba nito kaya hindi nito napansin ang mga mensahe niya? Nasa kapatid na ang atensyon nito. Nagawa nga nitong magsinungaling sa kanya. Napapikit siya. Pilit na pinakalma ang sarili pero ayaw. Masama man pero naiinggit siya. Nasa kapatid na niya ang lahat. Ang asawa niya. Ang buong atensyon ng magulang. Simpatya ng mga tao. Na kay Myla na ang lahat. Biglang ragasa ng halo-halong pakiramdam sa buong sistema niya. Pakiramdam niya may humahalukay sa tiyan niya. Kasabay niyon ang pagpiga sa puso niya. Wala sa sariling inihakbang niya ang mga paa palabas. Napapatingin sa kanya ang mga kasalubong dahil wala siyang pakialam kung sa gitna siya dumaan. Tinampal niya ang dibdib dahil sa sobrang sakit. Nasasaktan siya. Muli pinaramdam na naman ng mga ito sa kanya kung paano ba mag-isa. Nanginginig ang mga labi niya. Pilit niyang nilalabanan ang mga luha niya. Hindi niya dapat isayang ang luha sa mga taong wala namang pakialam sa nararamdaman niya. Mabilis na nilisan niya ang Coliseum. Sa bahay siya ng magulang dumiretso at kinuha ang lahat ng gamit nila ng anak. Maging ang gamit ni Yaya. Wala siyang itinira ni isa. Lahat isinuksok niya sa maleta. Nagpatulong siya sa driver para buhatin ang mga ilang gamit nila. Nagtataka man ang guard sa pag-alsa balutan niya. Tumulong pa rin naman ito. Gulat si Zoe nang makita ang itsura niya pagdating sa bahay nito. Hoy, bunso! Kotang-kota ka na. Mukhang alam ko na yan. Anito at mahigpit siyang niyakap. Doon siya napahagulhol. Iginiya siya nito papasok ng bahay nito. Si Yaya at Manong driver ay abala sa pagbaba ng mga gamit nila mula sa taxi. Gusto niyang lumayo muna sa isang lugar kung saan tahimik at walang nakakakilala sa kanya. Kung saan pwede siyang magsimulang muli. Hindi pumayag si Zoe na sa lugar nito dahil alam ni Jana. Napatingin sila kay Yaya na alanganin ng ngiti. Hala, pangit ang bahay namin, ate. Wala akong pakialam, Yaya. Doon na lang muna kami sa inyo. Huwag ka mag-alala, ako naman ang gagastos sa lahat. Please.
Walang nagawa si Yaya. Sa Rizal sila pumunta. Hinatid pa sila ni Zoe gamit ang bagong bili nitong sasakyan. Kahit madaling araw ay bumiyahe sila. Nahihiyang itinuro ni Yaya ang bahay nito na napapaligiran ng mga punong kahoy. Malawak din ang bakuran. Gawa sa kawayan ang mga dingding ng bahay. Nasa dulo na yata ang bahay na yun. May kuryente naman kaya ayos lang sa kanya. Sinalubong sila ng magulang ni Yaya. May edad na rin pala kaya nahiya siya bigla. Gising pa ang mga ito. Nagpaumaga na din ang mga kaibigan ni Zoe dahil nangako itong tutulungan siyang mamili ng mga kagamitan. Maliban sa mga gamit sa bahay na grocery na din sila ng kaibigan. Medyo malayo ang bilihan kaya dinamihan na nila. Three months later. Miss M, magkano ka kaya kapag binili? Napatingin si Mia kay Tonton na nooy nasa labas ng tindahan. Oo nga, Miss M. Para mapag-ipunan ko rin. Ani rin ni Kiko na nasa upuan. Hoy, tigil-tigilan niyo si Buntis. Sigaw ni Esang nakakapasok lang ng tindahan. Karga nito si Art. Trillion, kaya niyo? Biro niya sa mga ito. Grabe. Three in one na kape na nga lang dyan. Yung twin pack ha. Pakilista na lang muna, Miss M. Wala pang pasahod si boss eh. Nagkamot pa ito sa ulo. Bigla siyang natawa sa binata. Uutang lang naman pala, ang dami pang kuda. Pagkabigay niya ng kape, nahiga siya sa duyan na nasa loob ng tindahan. Salamat, Miss M. Hulog ka talaga ng langit. Nakangiting wika ni Tonton sa kanya. Tinanguan niya lang ito. Hulog kasi tayo ng impyerno. Sabat ni Kiko na ikinatawa niya. Gago, ikaw lang. Hulog ako ng lupa. Ani ni Tonton na binatukan pa ang kaibigan. Tingnan mo, tatanong-tanong kayo ng halaga ni Mia tapos ni pambili ng kape wala kayo? Ay nako. Natawa siya sa sinabi ni Yaya Esa. Nagtatanong nga lang, di ba? Malay mo naman manalo na ako sa loto. Ani ni Tonton sabay ingos kay Esa. Bye, Miss M. Salamat ulit. Humarap ito kay Kiko pagkatapos. Tumaya ka ba kahapon, pre? Dinig niyang tanong ni Kiko, napapalayo na sa tindahan nila. Hindi, zero balance na nga, di ba? Sagot naman ni Tonton sa kaibigan nito. Nailing na lang siya sa mga ito. Walang ginawa ang mga ito sa araw-araw na ginawa ng Diyos kundi ang purihin at bolahin siya. Hilong-hilo na siya kakapaikot. Construction worker ang mga ito sa ginagawang malaking bahay sa kanto. May tindahan naman na mas malapit doon, pero dito ang mga ito bumibili at nangungutang sa kanila. Pupunta ba bukas si Zoe, ate? Ani Esang sa kanya. Sabi niya, sasamahan niya rin ako magpa-check up. Nag-request din ako ng siniguelas. Bigla akong natakam. Ate naman, hindi pa naman season ng siniguelas ngayon. Mahihirapan na naman yun. Nakaraang buwan duhat ang pinapahanap mo. Inabot siya ng siyam-siyam sa paghahanap.
Eh gusto kong kumain eh. Samahan mo kaya ako ngayon? Parang gusto ko nang kumain talaga. Baka meron sa bayan. Aniya at lumabi pa siya. Lumunok din siya ng laway kapagkuwan. Paano to si Art? Wala pa si Ellen. Si Ellen ang bunsong kapatid nito na nag-aaral pa. Senior high na ang kapatid nito. After lunch pa ang uwi ng kapatid nito. Pagdating na lang niya siguro, mahinang saad niya. Hindi na lang niya pinahalata na nadismaya siya. Napatingin siya sa anak na kumakain ng biskwit. Medyo nangayayat ito dahil mukhang pinaglilihian niya ito. Inilalayo ito ni Esang dahil lagi niyang pinanggigigilan. Ayaw na tuloy magpakarga sa kanya. Pero sa gabi naman hindi ito nakakatulog na hindi siya ang katabi. Sinulyapan niya ulit ang anak na nakatingin sa kanya. Nginitian niya ito. Isang matamis naman ang isinukli nito. Nang ibuka niya ang mga braso para kunin ito'y umiling-iling na lang ito. Napangiti siya sa reaksyon nito. Cute na pogi pa ng anak niya. Sarap kurutin sa pisngi. Kanino kaya nagmana ang anak niya? Sa kanya ba? Parang hindi naman. Baka sa ama nito. Gusto sana niyang makita ang itsura nito pero wala siya ni isa sa phone niya. Tatlong buwan na din simula nang maaksidente siya. Patawid siya noon sa kalsada nang mabunggo siya ng tricycle. Mabilis umano ang pagpapatakbo kaya tumilapon daw siya at bumagsak sa semento. Ulo ang naunang bumagsak na naging dahilan para magkaroon siya ng post-traumatic amnesia. Hindi niya rin maalala ang mismong araw na yon. Basta nagising siya na nasa ospital at walang maalala sa nangyari. Nagising na lang din siyang buntis at hindi alam kung sino ang ama. Tanging ang anak na si Art, si Yaya at ang kaibigan lang ang naaalala niya. Ilang araw niya din kinulit noon si Yaya at si Zoe. Pero nang sabihin ng mga ito na ang ama ng anak ang naging dahilan kung bakit siya, sila lumayo. Hindi na siya nagka-interes na alamin. Ayon sa doktor niya, marahil may malalim na rason kung bakit may nawawala siyang mga memorya. Maybe pain ang naging dahilan. Pakiramdam niya may bahagi ng utak niya ang pumoprotekta sa kanya. Masaya naman siya nitong mga nagdaan na mga buwan. Masaya siya sa mga taong nakapaligid. Thankful siya sa pagkawala ng memorya niya. Bakit? Dahil hindi niya nararamdaman ang sakit kung ano man yun. Nakabuti nga yata sa kanya. Masaya siya sa kung ano man ang meron siya ngayon. Wala siyang problemang iniisip. Maliban lang pala sa paglilihi niya, which is normal sa mga nagdadalang tao at nasa stage pa ng paglilihi. Maituturing na niya na kaibigan at kapatid si Zoe. Si Zoe na ang tumatayong ama ni Art at ng pinagbubuntis niya, na siyang nagpapakapagod maghanap ng kung ano man ang gustong kainin. Kahit na kuda ito ng kuda, kesyo pagod na, hindi pa rin ito sumusuko. Kahit abala ito sa negosyong pinasok na salon, hindi ito nawawala ng oras sa kanila. Thankful siya dahil may mga taong handang tumulong kahit na hindi ka kadugo.
Pagdating ni Ellen, hinatid nila si Art sa bahay nila Esang bago pumunta sa bayan. Isa pang pamilya ni Yaya, ang laki ng naitulong sa kanilang mag-ina. Ano pa bang hihilingin niya? Libre pa minsan sila sa ulam dahil maraming tanim ito ng mga gulay at alagang hayop. Hindi na sila tumira sa bahay ng Yaya dahil nakakita sila ng house for rent na malapit lang din sa bahay ng mga ito. Hindi ganoon kalakihan, pero kasya naman sila. May dalawang kwarto iyon. Sa pagkakaalam niya, nakakuha ng bahay sa Maynila ang may-ari niyon. Nang wala siyang makitang siniguelas sa bayan, kahit sa malaking supermarket din. Napasalampak siya sa gutter ng kalsada sa sobrang inis. Wala siyang pakialam kung para siyang pulubi at tangang nakaupo doon. Panay ang lunok niya. Nangangasim din siya kahit hindi naman yun maasim na maasim. Na-imagine na niya ang sariling kumakain niyon. Napapikit siya kapagkuwan. Naghiwalay sila ni Esang sa paghahanap. Sana nakahanap ito kahit isa lang. Ang sabi niya magkita na lang sila sa terminal ng tricycle. Hindi naman nga kasi season at bihira lang itinda iyon sa mga supermarket kaya nahihirapan din ito malamang. Nakayuko siya habang nakaupo nang may huminto na pares ng paa sa harapan. Looking for this? Napaangat siya ng tingin nang marinig ang boses na yon. May kung anong kirot siyang naramdaman. Tiningala niya pa rin ang lalaki may hawak ng Tupperware. Napako ang tingin niya sa laman ng transparent Tupperware na dala-dala nito. Kaya mabilis na tumayo siya at hinablot yun mula sa lalaki.